Mga katrops, ito yung mga bagong tuli oh. Ilang araw ba kayong natuli?
Apat po.
Ah, medyo magaling na ano.
Hindi po.
Ikaw, anong masabi mo natuli ka na, masaya?
Hindi po.
Hindi ka na binubuli.
Hindi po.
Yan mga katrops, hindi raw siya binubuli na oh. Ikaw, pakiramdam mo na natuli ka na, hindi ka na binubuli.
Hindi po.
Ah, hindi na raw siya binubuli kaya siya natutuwa. Dahil hindi na siya nabubuli. Maganda pag natuli na, no?
Hmm.
Saan kayo nalinis niyan?
Diyan po sa baba. Sa baba po.
Ah, sa dagat.
Dagat po.
Tama yan, dagat. Ilang kayong natuli dito?
Lima po. Lima po.
Ay, di lima yung lima yung natutuwa dito at hindi na nabubuli, ano?
Hmm.
Mga binata na. O parehas na magagaling na.
Hmm po.
Huwag kayong iigib muna
Hmm po.
para hindi magdugo, ano?
Opo.
Huwag yung papakita sa mga babae, ano?
Hmm po.
Bawal yan. Ang gagawin niya, malinis na naman kayo.
Hmm po.
Ayan, mga katrops, mali-, maglilinis na naman sila, oh. Natuli na sila, eh. Sige na, linis na kayo.
Hmm po.
Mm, oo. Ayan, mga katrops, mga bagong tuli yan, oh. Paika-ika, talagang ganyan pag bagong tuli, mga katrops, paika-ika. Pupunta na silang dagat para maglinis. Yan lamang mga katrops.
Ah, namumulaklak mga katrops, oh, ang aking santol, oh. Oh, marami naman kukunin ng santol ang mga bata nito. Hmm. Daming bunga, oh. Salamat sa iyong panood.